So, guys, so, <clears throat> um, namiss niyo ba ako guys? Um, di ko alam kung basta gabay na tawag sa inyo. Tsaka, di ko alam kung ano i, at ano, intro ko. Pero, sa mga Giboy, welcome ako sa panibagong vlog natin. So, um, <clears throat> gusto ko sabihin sa inyo na may social, social, social media um, accounts na ako. At ibabahagi ko sa inyo ito ngayon. So, yung iba sa J M Caibog ko guys ay ano, hindi, walang fake account muna kasi di ba naman ako gaano kasikat. Tsaka, ako naman ako sikat kumbaga. Um, <clears throat> ano ang boses? Kakagising ko lang, bapang ng hininga ko. Di ko toothbrush lang. My goodness, okay. Ipapala ko sa inyo na yung, ano, madami ka ba doon na profile ko. Madami kasi ako Facebook account. Iba, nakalimutan ng password. Iba, yung isa ginamit ko lang kumuha kay mama. Dati yun, mga grade two, grade four pababa. Nung grade two ako, marunong, marunong na ako mag-computer. Kasi grade, um, three years old pa lang ako. Marunong ako mag-laptop. So, sy-, syempre, marunong na rin ako mag-computer nun. Tsaka sa laptop nun eh. <laughs> So, ang gusto ko lang guys, um, eh, pwede kung pwede, i-add nyo lahat ng J M's, J M Caibog doon. Then, i-add nyo na rin yung ano ko, Juan Miguel Caibog. Ayun lang yung mga true account ko, pero wala pa namang ano doon, wala pa namang um, fake account. Okay? So, gusto ko sabihin sa inyo na ayun lang yung mga ano ko. So, wala pa akong mga Twitter, Instagram thing. So, hindi na rin na, um, may account ako sa TikTok, James P H, ganun din. Pero wag na rin, wag niyo na lang i-add dahil ayoko namang, ayoko namang i-ano, ayoko namang,
Ayoko na ako sa TikTok kasi wala akong TikTok. Tsaka, yun lang guys yung ano, nag-upload na rin ako ng mga kalabay ko na kung gusto niyo malaman, sinasabi sa, sabi ko sa inyo guys, kung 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 kailangan ko guys, wala pa rin akong tatlong basic ano na, ano guys, na i-start na ako ng ano. Ngayon ko lang na-update kung ano na yun. Okay, so, yun lang guys, update ko lang guys sa inyo kasi, um,
ito na ngayon at pag-online class pa ako mamaya, which is ngayon lang ako makaka-attend at inaamin ko naman na hindi ako pa-attend kasi wala naman tayong pera at minsan ko naglo-load ako, nag-ano na rin ako, nata-, nakakatawa mag-online class kasi wala akong magawa.
Kumbaga, kinig ka lang ng kinig, wala kang mag-, di ka makapaglaro. <laughs> Kaya yun. Pero mag-online class ako mamaya dahil may exam kami. So, di ko alam kung hanggang kailan yung magtatap or let's say yung break ng ano. Pero, sa tingin ko naman, wala nang break yung ta yung online class eh. So, dahil nga may online class kami, sa, um, niload ko lang naman to kahapon, bali mag-expire siya noong Sabado. So, magkita-kita lang tayo mamayang hapon. Joke lang. So, kung di pa mag-rapture, tara mag, ano, mag-video ulit ako. Pero sa, da, dapat ipag-asa natin na mag-rapture na kasi ang pangat-pangat ng mundo natin. Hindi tayo na Lord ng mundo, pero o sabihin natin walang namamatay, pero sinisira natin. Nagpuputol tayo ng mga puno, alam ko naman na kailangan natin, pero ang dami lang nasira. Naglalagay na ng basura sa mga dagat. Kaya wala nang dagat sa panibagong um, mundo, panibagong lupa, at panibagong langit at lupa, ulit ng ganun. Kasi may halimaw na ando sa ano. Kaya sa mga natakot sa dilim, mga natakot sa ganitong, ano, sa mga dilim, sa kapag napakadilim, huwag kayong matakot. Kapag natakot kayo, magdasal lang kayo, okay? Huwag kayong matakot. Tsaka pag si Antonio, di ako takot sa multo, hindi dito kay Antonio kasi magdasal lang kayo kapag natatakot kayo. Kasi kapag nagdadasal kayo, um, mawawala eh. Kasi ito lang naman talaga yan. Second Corinthians chapter eleven verse fourteen. Hindi ito katakataka sapagkat Satanas man ay nagkukunwari anghel ng liwanag. So, ay si Satanas na ngayon, and I am at four, five thirty-four na, nag-record pa rin ako. So, hanggang alas sais mag-toothbrush ako kasi <laughs> minsan lang ako makapag-toothbrush yan kasi nakakaligtaan lang. Pero ngayon, araw-arawin na kasi kailangan yun eh. Kasi namin ko naman na tamad ako mag-toothbrush. <laughs> Joke lang. Um, so lang muna mag-giboy. Um, so lang muna guys, or sa mga giboy, sa mga giboy, ayun lang ang video sa araw na ito or sa oras na ito. At sana naman ay hindi nyo na, at sana naman ay may at i-follow, i-add nyo yung mga binanggit kong Facebook account. Lalo nyo lang yung totoo. I-click nyo muna ang notification bell dyan para ma-notify kayo. Siyempre, mag-subscribe and hit the bell notification I the bell icon or button. So, ayun lang guys. God bless you all. Naway ligtas kayo sa COVID nineteen. And keep praying until rapture is come. Uy. Bye!